Hello everyone! Naku guys, grabe. Yung mga retired general, mga uniformed personnel, naghihintay lang pala na kumilos yung taong bayan. At yung taong bayan pa talaga yung sinisisi nila, no? Dahil hanggang ngayon hindi pa rin kumikilos. Ano bang ibig sabihin niya dito? Kaya guys, alam mo yung dalawa talaga yung, alam mo yung maraming meaning kasi yung mga sinabi niya eh. Sobrang bigat nito guys ha. Panoorin natin to.
Para yung tanong mo, may sustansya yung tanong mo, sasagutin natin ano. Sentimento ba ng mga retired o ng mga military o ng men in uniform personnel, kasama siyempre pag sinabing men in uniform personnel, lahat ng mga nakikita natin sa Pilipinas na naka-uniforme, Coast Guard, ano pa man, ang sentimento nila, base sa mga kausap ko, mga kasama ko, nag-aantay na lang sila.
Naman, sir.
Ha? Nag-aantay sila na tayong taong bayan kikilos. Kayo, taong bayan ang sinisisi nila, bakit hindi tayo kumikilos? Pumapayag tayo na tinatarantado tayo.
Sir, kanina po,
Totoo yun. Alam mo yung pumapayag na lang tayo na ganito na lang, lalong-lalo na talaga dito sa election results, no? Alam mo yung papayag na lang tayo na ganito-ganito na lang tayo tarantuduhin, yun na nga lang yung right na hindi talaga nakukuha ng kahit na sino. Yang araw na lang talaga na yan, yung yan lang talaga yung araw na makakapili ka, no? Tapos hanggang dyan ba naman ay tinatarantado ng, alam mo yung ng gobyerno. Grabe. Kaya kahit na naiintindihan ko din naman yung mga tao eh, kasi kahit anong galit natin, eh, kung mag-people power tayo, magma-martial law naman sila, 'di ba? Kaya
one of the resource person, particularly si Sir Metran, ay nasabi niya po kay Chairman Garcia na kapag kayo po ang umupo sa 2028, magkakasabugan tayo. Are we parang suggesting po na dapat nang bumaba si or mag-resign si Chairman Garcia para matiyak yung integridad sa 2028 election?
This month.
Totoo yan. Totoo yan. Mas mabuti pang mag-retire na lang siya, no? Kaysa sa mga, kasi delikado pag 2028 siya pa rin. Nako, wala na.
Kasi commissioner siya, no, independent, di ba? Impeachment ng proseso dyan. Pero kung lumayas siya dyan, mas maganda. So ang sinasabi ko lang dito, lumayas na siya, baka ang taong bayan ay magalit sa kanya, baka wala na siya mapuntahan. Yun yung sinasabi ko sa kanya. Attorney Garcia, ay sir, Attorney George Garcia, kasi dito si Attorney.
Oo, <chuckles> Respicio yan si ano. <chuckles>
So, nakikiusap ako kasama ang bayang Pilipinas, o ang mga Pilipino, kasama ko na naghihikayat kung may hiya pa siya, umalis na lang siya para hindi ma-impeach. Pero sino mag-i-impeach sa kanya? Ikakampi niya lahat ng Congress eh.
Correct.
Wala. So, ibig
Totoo talaga yan kasi yung impeachment guys dapat talaga nanggaling sa mga congressman. Eh, paano siya i-impeach, eh, lahat na ng congressman nga 'di ba, ano ng gobyernong ito. So, wala talagang magagalit diyan kay ano, Comelec Chairman George Garcia kasi nga 'di ba, eh, biruin mo si Joey Uy pina-disqualify na na ano na nga, naproklama na nga, pina-disqualify pa, 'di ba? Yung Duterte Youth na second talaga sa ranking, 2 million. Grabe, wala. Grabe talaga.
sabihin, makikiusap na lang tayo. Ngayon, hanggang pakiusap na lang tayo, di ba? Sabi mo kanina na sa social media, sa taong bayan, ay kumikilos, kailangan talaga transparent, pero tinatarantado pa rin tayo. So, pagtarantaduhan na lang tayo. Ano yung pagtatarantado? Bahala na kayo mag-isip. Oh, salamat.
Sir, clarification. Sir, yung sentiment po natin, hindi lang po sa inyo, sentiment po yan ng mga kasama pa natin, mga retired military officials. Tama po, sir, no?
Senior siya. Sentiment ba?
Sa amin, is we want to have a proper and peaceful election by 2028. Yun po ang sentiment ng mga karamihan sa amin. Kasi yun ang sinabi ko kanina, nakadaan na kami sa gulo. Nasubukan na namin ang gulo. So, kailangan na ano bang positive action ng depende doon sa tanong mo na magagawa natin tungkol sa eleksyon. So, sinasabi naman dito sa Ibang resource person na we will try to ask Congress. So anong positive action? Then to the help maybe of media, na yung sa Congress kasi pag gumawa ng batas and amendment sa laws, ay may consultation. So we will force Congress to make the consultation about election reform public through the media. Di ba ginagawa nila sa Quadcom tsaka sa TRICOM?
Yan, maganda yan. <laughs> Go, gusto ko yan, i-force yung Congress, 'di ba, na magkaroon ng ano talaga, consultation sa Quadcom tungkol sa election reform, 'yan. Maganda talaga yan. So, so agree with that. Kung gagawin ba talaga yan ng Congress, yun yung tanong. Kasi guys, sila yung mangangamba diyan 'pag ginawa yan kasi hindi sila 'di ba? Hindi sila makakagawa ng mga anomalya. Oh. So, naku, grabe.
Na almost, maabot pa yata ng more than 12 hours yung deliberation eh.
Yes.
So, when it comes to election reform agenda in Congress, kailangan tumulong yung media to make this consultation public para alam ng mga tao kung ano yung ginagawa nila.
Yes.
So, yun lang ang initial positive action that we can think of.
Okay.
Dagdag ko lang muna, sir, no? Para yung tanong mo, may sustansya yung tanong mo, sasagutin natin, ano? Sentimento ba ng mga retired o ng mga military o ng men in uniform personnel, kasama siyempre pag sinabing men in uniform personnel, lahat ng mga nakikita natin sa Pilipinas na naka-uniforme, Coast Guard, ano pa man, ang sentimento nila, base sa mga kausap ko, mga kasama ko, nag-aantay na lang sila.
Naman, sir.
Nag-aantay sila na tayong taong bayan kikilos. Kayo, taong bayan ang sinisisi nila. Bakit hindi tayo kumikilos? Pumapayag tayo na tinatarantado tayo. So, nag-aantay na lang kami na ng taong bayan ang kikilos. At yan ay karapatan natin. Thank you.
Thank you.
Ano kayang ibig sabihin niya dito 'no? People power ba yung sinasuggest niya? Kasi 'pag Taong bayan yung kumilos, ganyan talaga, eh, people power talaga mangyayari kasi delikado, kasi hindi na tuloy magkakaroon ng eleksyon 'pag gagawin natin yun. Kaya naku, ewan talaga, sobrang hirap ng sitwasyon ngayon ng mga Pilipino 'no? Lalong-lalo na yung mahihirap dahil may giyera pa. Sino bang maapepektuhan firstly, 'di ba? Yung mahihirap lang naman kasi yung mga mayayaman kahit magkano pa yung litro ng gasolina, magkano yung presyo ng bigas, hindi yan sila maaapektuhan. Tayong mga Pilipino na mahihirap yung maaapektuhan niyan. Kaya naku guys, anong masasabi niyo? Don't forget to like and subscribe to our channel. Have a great day. Bye!